Ayan, magandang hapon mga kajali. Ayan. Paalis na po si Tatay Albert, pabalik na po uli po dun sa kanya pong napasukan pong ano, mag-alaga po ng itik. Kaya po, inihingi ko lang po siya ng message dini po sa anak niya si Kuya Albert. Message na medyo may lasa para po eh. Ayan, sige Tatay Albert, message.
Hello mga kajali, magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto ko lang makapagbigay ng konting aral sa anak ko ngayon dahil ngayon lang ako umuwi. At gusto ko sanang kausapin siya na kung ano ang talagang nasa sa isip niya, mag-aral o huminto sa pag-aaral. Kasi ang gusto ko sana sa anak ko naman ito ay makapag-aral. Kaya nga nagsasakripisyo ako na kahit mahirap kung lumayo ako sa kanila. Pero ang akala ko mapabuti paglayo ko dahil alam ko iniisip niya yung hirap ko. Pero hindi naman yata at parang nagbulakbol pa na iba na iniisip. At gusto ko sana sa puso niya itong sasabihin ko sa kanya para sa kanya naman ito. Kabubuti niya sa kapag makapagtapos. Kaya ano ba ang talagang gusto mo sa buhay mo? Makapag-aral o hindi? Ha? Lakasan mo. Ano mo?
Sabi mo?
Ano?
Makapag-aral po.
Oh. Pero yung ginawa mo na yon, ano ba ang nasa ano mo nun? Bakit mo nagawa yon? Bakit mo ginawa yung pagkating classes at hindi ka pumapasok? Samantala, dito, maaga ka nag-prepare nga pumunta ka mag-aral, pumasok, pero iba naman ang pupuntahan mo. Bakit ganon? Yung tanong ko, sagutin mo.
Hmm.
Nakikita mo naman yung sakripisyo ko doon, kung gaano kahirap ang trabaho ang magpastol. Mainit talaga. Pero, ayan, kakayanin ko para makaipon tayo ng kahit konti ba na pagsimulaan. Anong masabi mo naman? Sabi niya, ganyan ginawa mo. Ano, sabihin mo yung nararamdaman mo nung ikaw ay pinuntahan nila nanay doon, kung bakit mo ganun ang ano,
Ba't mo nagawa yung ano?
bakit ganun ang Inano mo, inasal mo. Bakit? Nakita mo na sila, hindi ka pa tumayo. Tawag ka pa, inamo ka pa, ikaw pa ang ano, parang nagsabi na pinagmalaki mo pa yung puwi ka. Hindi yung ganun, anak. Kasi, ang mama mo, kung talagang kaya kayong alagaan, inalagaan niya kayo. Pero hindi. Pinabayaan kayo, binalik kayo sa akin. Ang sabi niya, sa akin noon, kunin mo sila at hindi ko kaya silang pakainin. Diba? O, kinuha ko kayo. Pero nung time na may pera pa siyang mama mo, nagpursige siya na kinuha kayo. Ang inaano ko lang sa iyo, nung nandun ka nag-aaral, papabayaan naman kayo. Hindi naman kayo natututukan dahil sama naman sama sa asawa niya. Kaya hindi ko naman inaano na siya ay nagkulang sa inyo. Pero talaga, kung talagang maganda sana man ng ina, hindi, kayo ang tututukan niya, hindi yung asawa. Kasi hindi naman maalis sa kanya yung asawa kung talagang ayaw umalis. Kaya sabihin mo yung talagang problema mo. At para, yan, sabi ni tatay na nagtanong sila sa guro mo. At ang problema nung mula nung tanggalan ka ng cellphone, medyo nagrebelde ka. O, alam ko naman na ano ka sa cellphone, pero sinabihan naman, nag-usap naman ko na tatay eh, na wag muna. Pero kung yung gano'n na mayroon kang pinapagawa ng mom mo, pwede mo sabihin kina tatay, yan, tatay, may ano ako, ganito akong ipasok, paano ito? Ganon. Hindi yung ML. O, katulad ngayon, nabilhan ka ng cellphone. Isa naman lang maging parang aral na sa'yo yan at ngayon na nabigyan ka, yon ang dapat mong pagtuunan na binigyan ka nila tatay para sa pag-aaral mo.
Mm.
Ayaw nilang mawala na nasa focus ka sana mag-aral. Tignan mo, nagpursige sila na binilhan ka. Para lang yung sabi ng mom mo na parang nung nawalan ka ng cellphone, parang nagrebelde ka.
Kaya pinursige ni tatay na kumuha ng cellphone para sa'yo. Pero wag mong gawin na yung puro laro, kundi yung pag-aaral ang talagang focus ng cellphone na yon. Ay papangako mo ba na ngayon ay makahabol ka kaya? O baka hindi na?
Makahabol po.
Sabi ni mama, sigurado ka. Hindi ka na nagkakating classes.
Hindi na po.
Ano ngayon ang masabi mo kina tatay sa mga kajali? Anong masabi mo sa nagawa nila sa'yo? Sigurado ka ba na ikaw ay magbago na?
Ano po. Hindi na po, hindi ko na po gagawin yan.
Kasi nung ano time na kinuha ko sila tay, hinanap ko pa talaga.
Hmm.
Nandun sa basketballan. Magdamag daw yung nanay na hindi umuwi yan. Kaya sabi nung asawa ko, tumawag, kunin mo itong anak mo at hindi ko na makayang anuin. Eh baka masaktan pa nila dito.
Yan tayo eh, yun ang inaano ko rin tayo. Sabi ko, lalo na sa bakasyon, siyempre bakasyon, wala na ano. Kaya iniisip ko noon, sa bakasyon, kahit na sa'yo muna si Albert para, paano ba?
Okay lang naman na eh, kung anong sabi ni tatay, kung hindi na silang tutor, pwede ko naman,
Wala naman na silang tutor.
kung yun ang inaano ko na eh. Kasi kaya nga, kung pwede, kung okay lang na kuwan, di kunin ko si Albert na magpastol pa lang para yung buwan niya, eh di babayaran ng kuwan, amo ko.
Yung dalawa, wala na akong problema. Kahit na sabi ko nga tayo, yung sa dalawa, wala akong problema. Kahit na kung yung labahin lang ng dalawa, maliit lang naman si Angela at si Angelo. Basta sa bakasyon, isama lang muna si Albert sa iyo kasi
Eh, sandali, di ka ba maaawa? Dadalhin mo sa bukid to?
Eh, kung yan ang ano tayo, nakakagaan, bakit di natin gawin? Para maranasan naman dyan tayo ang ano, hirap na nga magpastol.
Hmm. Hmm.
Pero kung makikita ko naman na magpursige siya mag-aral, bakit hindi na, well, ayun ang ano ko tayo na sana
yun nga tayo.
Hmm.
sa nangyari na ganon at alam niyang mahiya, sabi ko na lang sa ginawa niyo na pagpursige na kumuha ng cellphone niya, sana man lang bigyan niya ng kalagahan yung ginawa niyo.
Alam mo tayo, ang ganda na na ano ni Albert eh. Sa pag ano ng mga hayop, hindi na namin siya inano. Kinuha namin yung si Jerry, siya na nag-aasikaso ng mga kambing. Wala na. Basta asikasuhin lang niya pag-aaral niya, makahabol siya sa kanyang ma-activity na kulang.
Hmm.
Wala na siyang pakikialaman niya sa hayop.
Hmm.
Kahit na anong pilit namin, ayaw naman ni Tatay Freddy. Kaya siguro, Tatay Albert, yung kikitain mo sa mga bibi mo, ay itik. Pwede natin bili ng biik. Yun na lang alagaan mo at kasama mo pa yung mga anak mo. Alam mo naman, kasi Tatay Albert, sa mga comment, dyan ako umuhugot, gusto nila na mangyari. Kasi yun naman eh, kabubuti ninyo. Kabubuti ng anak mo, kabubuti mo. Kaya ala naman din yung ano eh. Kaya pare-pare siguro may mali. Kaya hindi naman pwedeng siya yung mali. Hindi pwedeng ikaw yung may mali. Ikaw din ay tama. Ikaw ay tama. Kasi sabi nga ng comment, wala ka raw kaya nagkaganyan. Ito namang isa, masyado namang ano, parang alam mo ba yung inintindi mo sana man lang yung magulang mo sa pagkalayo niya, sa hirap, eh, sana hindi mo na makuha ang mga mag-computer o kaya magbulakbol. Kasi kung ano mo lang, kasi may edad ka na rin, kaya alam mo yung mga ganong pasakit. Yung ganti mo man lang, Kuya Albert, sa magulang mo. Kasi yung ano, mag-aral ka na mabuti. At saka yung ano, hanggat ang alam naman ng tatay mo kasi, matanda ka na, kaya kaya mong ikaw yung dapat sumabaybay sa mga kapatid mong maliliit. Baliktad eh, sila yung sumusubaybay sa'yo. Kaya kailangan, wala tatay mo, ikaw yung maging magulang nila. Tama ba ako?
Opo.
Malakas.
Opo.
Kaya siguro naisip po ng inyong likod ni si Kajali, ang kikitain po ni Tatay Albert. Ayun, aware siya. Nabili na lang po natin ng biik. No, Tatay Albert? No, mga ilan po pa ba ang hintayin?
2.5 pa tayo.
Ha?
2.5 pa.
2.5 pa. Tagal-tagal pa. Kaya kaabang-abang yung 2.5 na yan. Yan mga Kajali, wag po natin, hindi po natin sasayangin yung pagkakataon. Yung pong ano, gawin po natin na gagawin po namin na lahat para po maging stable. Dito na lang po si Tatay Albert na magwo-work din sa Promised Land. Kaya yun, na kita mo naman yung mga baboy, di ba? Yun, ang hirap lang kay Tatay Freddy. Nandiyan na yung baboy, ayaw pang alagaan.
Ay na ano ko pa, naalala ko, gano'n na yung bali mo niyan pala doon. Baka naman eh, saan mo dinadala yung pera mo?
Hindi niya nga pinabali, tatay.
Ha?
Hindi ako pinabali. Ang binigay sa akin yung pambayad doon sa babae.
Pambayad sa babae?
Doon sa inutangan yung boss ko.
Oo. Sabihin, <clears throat> mas malamang, mas marami yung, ano, sabihin, matipid ka pala sa bale.
Kasi, o te, kasi wala man ipapabali, tatay.
Hindi mainam. Kasi ano eh, marami ka ng utang sa, ano, mga baon nila.
<laughs> Kaya nga tayo, wala nga ako hindi ako nakapapag Manila.
Ha? Pinalilista ko kay Ate Janet mo yung ano, yung mga baon niyan, mga magkano na yung baon.
<laughs> <laughs> Magkano bang baon yan?
Ito, 50, maghapon.
50, 40.
Si Angela, magkano?
Ah, hindi. Simula na nagbigay na ano si Techram, hindi sila nagpepera. Puro tinapay.
Ay yung bigay ni Tatay Ram na mga tinawag.
Nakano naman ako hanggang saan.
Okay, very good. Okay. Yun lang, wala namang ano yung kaso. Ang gusto ko, yung kikitain mo, bulto.
Eh, sana man lang tayo.
Tatay Albert. Ang pangarap namin kasi dito, kasama si Tatay Ram, mapabuti. Mapabuti.
Opo.
Kuya Albert?
Walang nag-iisip na hindi
Ha? Mapabuti.
Opo,
mapabuti tayo kasi
Opo.
mabuti. Opo, opo.
Opo. Lakas mo.
Opo.
Okay.
siyempre tayo, sino bang tao na tumutulong na hindi gustong mapabuti yung tinutulungan?
Oh. Na.
Yun naman ang ano ko tayo eh. Kaya nga eh, nagpursige ako talaga na lumayo para makatulong naman kahit konti ko tayo.
Alam ko yun. Sana sa susunod na vlog natin, puro masasaya na lang. Ala na siguro tama na yung ganito. Siguro yung susunod siguro, kamo nga Tatay Albert, de, pag uwi mo,
Sa susunod na vlog natin eh, puro ang comment ay maganda.
is, oh. Ayun. Hindi kasi pakiulit.
Kaya sa susunod na pag-vlog natin, puro masasaya at wala nang mag-comment ng hindi maganda.
Tingin ko naman tatay, parang mangyayari yun kasi nakikita naman namin kay Albert na yung pagbabago.
<clears throat>
Ewan
Sana man lang tayo.
Ayan.
ko lang tayo ha, sana magdire-diretso ha.
Diretso. Oh, yan naman
Hindi.
Yun lang na pinapano ko eh.
lang ang inaano ko sa anak ko na to. Na
Ayan.
Magdire-diretso si...
gusto niya maging pulis. Dapat lang na maging pulis. Ang gusto ko talagang pulis.
Kaya sana, ayan, hanggang dito na lang yung mga iyakan. Sa susunod, mga puro mga happy, happiness, mga maliligayang mga ano, mangyayari. Tsaka magagandang comment. At saka yung lungkot ng mga follower, sana, hindi, sandali be, yung mga lungkot ng mga follower, sana palitan mo ng saya sa susunod.
Nangyari, be, I'm jolly na team. Kaya nga jolly tayo,
Hindi na lungkot.
Ha?
Albert.
<clears throat>
Saya.
Kaya yung ano, minsan sa mga comment, yung utak ko talagang gumigiling ng gumigiling eh. Eh, alam mo Kuya Albert, medyo gumagano, yung gumagaralgal yan. Yung bang, alam mo ba yung kotse? Mag-roll. Maams. Maams. Oh. Yung comment eh, maams. Yung utak ko gumagano, no? Ayan, abangan nyo po yung mga susunod na mga magagandang kwento o magagandang mga mangyayari sa ano sa pamilyang Tatay Albert. Ayan, nangako naman si Tatay, si Kuya Albert. Ayan. Si Tatay Albert naman, ayan, malapit na pong ano na po yung mga itik niya. Sa susunod, dadala-dala niya na po yung kayamanan. At yun ang pag-uumpisahan po namin na negosyo dito po sa Promised Land. At sa mga wish nyo, sa mga comment nyo, gusto nyo, si Tatay Albert, matutukan yung mga anak niya. Kaya ang inyong likod, ginagawa po ng lahat. Kaya umasa po kayo. Ala naman po kung hindi gusto, kung hindi po masaya kayo dyan nanonood sa amin. At salamat po sa inyong pagsusubaybay at pagmamahal. Mga Jolly, Katechram ng Founder, ayan, mga Suba Sibling, Connie Alde, Alvin the Box, yan, Sweet Mary, yan, my love sister, ayan, yan. Mga ganito na lang. Sige po, bye-bye. I love you, Mama Chup Chup.
Bye-bye. Mga Ajali, magandang magandang hapon.
Ingat ka, Tatay Albert.
Yan po na. Salamat.